Mismo ang World Boxing Organization na nagsabi si pambansang kamao Manny Pacquiao daw dapat ang panalo sa naging kontrobersyal na laban nila ni Timothy Bradley Junior Gayunman, hindi pa rin daw mababawi ang titulo kay Bradley. May ulat on the spot si Chino Trinidad. Chino?
O, ganun talaga yung uh, patakaran, Rafi, pagdating sa boxing, no? Kahit na lumitaw na dun sa independent review na ginawa ng World Boxing Organization dun sa laban ni Manny Pacquiao at saka ni Timothy Bradley, na malino naman sa tinatawag natin na mas malino pa sa isang mala- malinis na salamin na si Manny Pacquiao ang nanalo dito nang gulpihin niya itong si Timothy Bradley, eh hindi ito ma-reverse, no? Hindi, walang uh, such uh, grounds o yung rules of engagement sa larangan ng boxing na magsasabi na pag nakita ng uh, independent judges na ito ay uh, taliwas sa kanilang uh, nakita doon sa laban noong uh, Hunyo nine, ay babalik na rin nila ang verdict. Hindi po yun ganun kabilis, no? Nothing is automatic as far as yung uh, mga reversal na ganito. The most na magagawa ng World Boxing Organization is to order a rematch sa pagitan nitong si Manny Pacquiao at saka ni Timothy Bradley. Yung score, so just for the record, kung titignan natin, eh talagang uh, napakalayo, no? Eh, kung sa boxing, unanimous yun, more than unanimous. Dahil lima yung ginamit nila, normally tatlong judges lang ang uh, inilalagay natin sa tabi ng ring. At yan po ang uh, nagbibigay ng husga sa kanilang nakita sa loob ng uh, championship round. So yung twelve rounds na yan. Doon sa mga scorecards sa isinumite ng limang independent na mga judges na inatasan ng W B O, one eighteen, twelve yung isa, one seventeen, one eleven, uh, identical, tapos yung isang one fifteen, one thirteen. Pero lahat yon ay pawang sa panig nitong si Manny Pacquiao na makikita nyo na talagang kahit saan natin silip-silipin sa mga highlights niyan, eh talagang ginulpi itong si Timothy Bradley. Kung paano nakita ng mga judges yan, nakita nyo, nag-grogi pa si Timothy Bradley. Kung paano nakita nila si J. Rod sa ni Duane Ford na si Bradley ang nakakasuntok kay Manny Pacquiao, palagay ko, yun ang pinakamalaking question. At ang next question dito, Rafi, at saka sa mga taga-sunod natin ng boxing sa pamamagitan ng uh, G M A News T V, ay ano ang gagawin ngayon ng Nevada State Athletic Commission? Sapagkat nasa balikat na nila kung ano ang next step dahil nag-atas din sila ng review, but uh, up to now, no, twelve days after the fight, wala pa ho tayong naririnig sa Nevada State Athletic Commission ukol sa kanila namang uh, findings dahil iuupo daw nila ang tatlong judges na nagbigay ng kanilang uh, husga dun sa laban ni Pacquiao at ni Bradley at uh, pagpapaliwanagin sila sa kung ano nakita nila sa laban niya. Rafi?
Uh, Chino, gaano ba ka-rare uh, yung ganito na merong uh, reversal kumbaga sa isang uh, tapos ng uh, desisyon uh, na ganitong laban?
Alam mo sa history, kung mer meron ako nare-recall na laban ni Juan Manuel Marquez at saka ni Oscar Salido. Pero different circumstances kung bakit yon ay ni-reverse yung ruling na originally was a majority decision para kay Salido at ni-reverse ito in favor of Marco Antonio Barrera. Pero iba kasi ang circumstances nito, Rafi, kaya hindi magkakapareho. Tandaan natin ang boxing, iba-iba kasi yung mga combinations ito, iba-iba yung tinatawag natin yung uh, mga prevailing conditions at saka yung mga judging, yung gano'n. Kaya Hindi ganun kadali, hindi automatic. Porket may precedent, ay ito na ang gagamitin ng World Boxing Organization na mag-order. Ulitin natin, under ng rules of engagement ng W B O, wala silang uh, karapatan na mag-order ng uh, tinatawag na reversal. Ang kanilang magagawa lamang ay ang pag-order ng isang rematch sa pagitan ni Manny Pacquiao at saka ni Timothy Bradley ngayon. Ang next na question is, interesado ba si Manny Pacquiao labanan si Timothy Bradley? Kung malinaw na malinaw naman, sa mata ng milyong-milyong tao, except doon sa dalawang judges na nandoon noong uh, July nine, na si Bradley ang nanalo. Yun ang, yun ang question na mananatili ngayon sa isipan ng isang Manny Pacquiao.
Pero Chino, kahit, oo, kahit hindi makukuha ni uh, Pacquiao yung uh, kampyonatong ito, ano magiging impact nito sa sport ng boxing?
Ang pinaka-immediate impact nito is, kailangan talaga magkaroon ng uh, paglilinaw o yung tinatawag na paano i-return ng credibility ng boxing. Sapagkat dito, hindi ang corona ni Manny Pacquiao ang nakasalalay. This is beyond just the crown o yung W B O welterweight crown. Ang nakasalalay dito is the credibility of boxing. Hahayaan ba natin na palagi na lang sasabihin na judges' decision o nasa mata ng mga judges ang uh, better appreciation of the sport? Sa, ngayong uh, sa day and age of social media networking at sa technology ng uh, television ay hahayaan natin sa mata ng mga judges na minsan ay tiwali sa pa pa pananaw ng buong mundo na sila ang maghusga sa isang laban na pinaghirapan ng dalawang boksingero? Yun ang tanong.
Okay. At panghuli na lamang, Chino, yung bang pinanood ng limang independent judges ay pareho nitong mga napapanood natin sa telebisyon o meron silang uh, ibang, uh, iba't ibang anggulo na uh, napanood dun sa laban na yon?
<laughs> Maganda talaga yun. Palagay ko, parehong Timothy Bradley at saka Manny Pacquiao na laban ng July nine ang pinanood nila. Kasi kahit naman anong tignan mo dito, Rafi, ng mga slow-mo, mga angle, iisa naman ang uh, pangyayari. No? At saka, kahit tignan mo man yan sa iba-ibang angle ng uh, slow-mo, eh yun at yun din ang makikita mo. Makikita ninyo na si Manny Pacquiao dominated the fight at yung mga clear punches, it was Manny Pacquiao who delivered most of those punches.
Okay, maraming salamat, Chino Trinidad.